Are you getting it all?
Mm-hmm. I'm cleaning it.
What about the lemon? Are you going to do it to them?
Uh, not today, maybe tomorrow or Saturday. I'm gonna do it this one first.
Saturday? Tomorrow or Saturday?
Yeah.
So when that happens, we have to harvest every single one.
Yes, sir.
That would be fun.
Yes.
Yellow one. There's a yellow. Yep, it's snow. No! One of fell! One of fell! It looks like Papa, my car died.
No, there's no battery. Charge it inside first.
Oh, this one's Marco! Yeah? Okay. Okay, fine. I got an idea. Let's have people
<laughs>
Nag uh, dahan-dahan na po akong uh, maglinis nun pong ating uh, garden habang uh, maaga pa ang liwanag. Kasi magiging uh, busy po tayo sa mga uh, susunod na uh, araw. Kaya ngayon pa lang maliwanag din dito. So kaya pwedeng <laughs> mo po. Ayan, dito siguro pwede na. Yan, so ayan po uh, yung isang uh, bed. Yung uh, bed po nun pong ating uh, cantaloupe, honeydew, yung mga melon po. Uh, tinanggal ko na po siya. Ayan, nilinis ko na. So may mga naiwan na mga maliliit bunga. Medyo marami din. May mga malalaki, may mga hinog pa naman. Mga ganito po. Oh. Marami pa, kukunin ko lang yan saglit. Tapos ayan, start na ako. Tapos yung kabila pa siguro, linisin ko rin yan para dalawang bed. Medyo malinis na para unti-unti na po. And then hindi na po ako magahol sa mga susunod na araw na maglinis kasi medyo malaki rin po kasi yung ating uh, yan o, tatanggalan ng mga damo, mga kompo, mga dahon, mga puno. Tapos yung mga nakakuha ko po dito, doon po natin sa compost natin nilalagay sa may uh, tabi po ng ating uh, tambayan. So ayun mga kagulay, ito po ngayon yung aking uh, ginagawa para maging uh, malinis po yung ating garden pagka dating po ng uh, fall o kaya ng uh, winter po. Yan po, oh, ang daming uh, bunga ng uh, tino-tino or uh, ground cherry. Ito yung mga nabulok na na bunga, hindi na sila makalaki. Yan. Ito marigold to. Malambot yung lupa niya. Yan. Yan. Tapos ito, pwede pa to. Oh. Ang daming ladybug. Kinuha ng mga kids kanina. Yan oh. Yan, pwede pa yan. Yan. Ito hindi na. Mga ganito kalalaki. Yan. Hindi na sila nakatubo dahil uh, malamig na. Yan. Ang gagawin niya lang natin silang uh, pataba. Ayan, ang ganda ng lupa oh. Ang ganda pa rin. No. Chicken dung yan. Tapos yung ating talong dito, oh, ang dami. Hindi pa ako napag-harvest mga kagulay. Yan. Hindi ko pa nagalaw to dito. Ayan, marami pa sila. Yan po, yung ating uh, mga long green po na talong. Ayan.
Ayan po. Tapos ito, ito ngayon ay akin po siyang uh, lilinisin po ngayon. Ayan, ito. Para dalawang magkatabing bed yung aking uh, magagawa. Tapos titingnan ko pa dyan kung saan yung pwede na para ma uh, start ko na rin pong uh, malinis. Ayan. Ayan po. So medyo na kukulay yellow na yung ating garden. Pero hindi pa naman lahat. So gagawin ko lang po ito mga kagulay para may magawa po tayo ngayong uh, hapon po. Ang sakit sa kamay makatusok nung ano, nung parang ah uh, dandelion. Hindi siguro, ewan ko nung pangalan nun. Yung ganito siya oh, marami siyang uh, tinik sa gilid tsaka sa puno niya. Baon yung ano, ibang <laughs> tinik niya. So yun, habang nag ako, habang nag ano po ako, habang nag uh, linis po ako dito, lumabas po yung ating mga sibuyas, <laughs> mga pulang sibuyas, saka yung mga uh, puting sibuyas. Ayan oh. Ayan. So wala po sana akong balak mag-harvest ngayon ng sibuyas dahil kahapon po, ay kagabi, lakas po ng uh, ulan. So basa po yung lupa niya. Pero dahil nabunot ko na, lumabas na po sila. Ano, tsaka hindi na yun oh. Yan ang ano eh, hindi maganda pagka nag-harvest po tayo ng basa. Yan oh, mabilis pong mabulok. Kaya ayan oh, basa kasi yung ilalim niyan, so dapat siyang madry ng maayos. Iniiwasan po kasi natin na mag-harvest ng uh, umulan o kaya basa yung lupa. One week or two weeks bago tayo mag-harvest, dapat hindi po siya basa. Para once po na na-store natin dun sa ilalim, sa basement or kung saan man po, naihang natin, na-dry po natin, hindi po siya mabilis masira. Kasi hindi lang naman po ito isang buwan eh. Aabot po ito yung hanggang uh, May next year. So ilang buwan po yun. Uh, alam ba yun? September, October, November, December, January. eight months. seven to eight months po yung tagal ng ating sibuyas. Kaya yun po yung uh, iniiwasan namin. So dadamputin ko lang po ito lahat. Tapos uh, ipapa-dry ko po siya ng maayos. Air dry lamang po, hindi po dapat nakabilad sa init ng araw kasi masisira din kagad. So tingnan niyo po ito. Uh, i-harvest ko lang po. I mean, tatanggalin ko lang po sa lupa.
Yan po, oh. Nag, uh, silabasan po sila, oh. Ayan. Ayan. Ito, halo to ng ano, eh, halo to siya dito ng, ayan, may pula, may puti, may mga maliliit. Ayan. Yung mga maliliit, matagal po ang uh, buhay niyan. Mas maganda pa nga po yan doon sa malalaki. Ito siguro yung mga seeds, so hindi nakatubo <laughs> yung iba. Kasi napuno siya dito ng bawang. Kaya po ganyan lamang po siya. Yung ito naman, yung medyo malalaki, pero marami din po siya. Ayan. Ah, yun naman po yung ah, yan oh, basa oh. Hindi tinamaan ng ano, hindi nasakop ng bawang. Tapos may mga tumubong ground cherry, kaya ano, ayan, nakabaon pa to. Ayun, ayan, basa. Yan, tanggalin ko na kasi malamig naman na po sa gabi. Pero yan, oh, buhay pa yung kanyang ugat. Ayan. Ito, white and red. Dito maraming sibuyas sa atin. Sa ibang lugar, nagkakaubusan ng sibuyas. Ayan, hayaan ko na lang itong isa. Ayan. So may mga malalaki pa po dun, oh. Marami po yan. Marami po tayong sibuyas. Yan. Uh, supply po natin to sa loob ng uh, isang taon. Yung mga nakalabaon pa sa lupa, gaya niyan, hayaan ko na lang po. Kasi next year, lalabas naman din po yan sila. Yan. Ito lang siguro, ito lang kasi ah, mamatay ito. Yan, kung iba kasi dyan eh, wala nang ano eh, ugat, patay na po yan. Pag nilamig po yan, ayun, wala na sila. Hindi po sila lalabas uh, next year. Kaya ang maganda, i-harvest natin. Tapos ayun, oh, hanggang dito pala siya. Okay, tapos punta po tayo sa kabila. No, isang tambak, dalawang tambak, tapos meron pa po dito. Lumaki na po to. Yan. Ah, nakalimutan ko ang tawag dito. Ah, <laughs> uh, nakalimutan ko na. Raspberry. Raspberry ba? Ayun. Ata, ayan oh, ang laki oh. Marami yan sa ilalim. Meron yan sa ilalim ng ano. Ito mga pahabol na lang po to eh. Ito, mga pahabol na lang po yung ano. Yung sitaw, pampaganda na lang po yan ng lupa. Yan. Kasi masyado po nating nagamit yung lupa eh. Yan. Ang laki oh. Maganda. Ilalim oh, may mga pulang sibuyas. Natabunan lamang po sila kaya hindi lang makita. Pero meron din to. Yan oh. Yan. May pula, may puti. Basa yung ilalim.
So dapat ko itong ma-dry ng maayos kasi lalambot to kagad dito. Hindi to aabot ng matagal ng hanggang next year po. So, tapusin ko lamang po mag-harvest dito tapos maglinis po dyan ng kaunti pa. Yan. Yan po. Ayan na po mga kagulay. Yun pong ating nalinis na ano na bed. Ayan. Sa tapos dito kalahati na po. Yan. Mga ano yan eh, mga sitaw. So may mga talbos pa yan. So i-harvest ko pa po yung talbos yan sa bukas or sa Sabado. Lagyan pa ng sardinas. Yung top lang ng dahon yung sira, pero yung talbos niyan, ayan, okay pa po. Marami pa yan, meron pa yan doon sa gilid, kaya hinahayaan ko lang muna. Ayan po. Okay. And ito naman po yung ating sibuyas na na-save po dito. Ayan. Okay na rin. Ayan. Tapos itong dalawang to, ayan po. Ito po yung uh, bulok po yung ilalim mo. Sira po siya. Ayan. Pag sobrang basa, nasisira po sila kaagad. Ayan. Tapos ito, ipapadry ko po ito doon po sa garahe kasama po nung uh, iba po nating mga gulay. Ayan o. Yan po, so dahan-dahan na po tayo naglilinis. And ngayon naman mag uh, pipitas po ako ng ating uh, ibang uh, ground cherry po doon sa gilid. Kasi meron pa pong uh, mga hinog na bunga. Nan pong naikot po ako nung uh, pagka-uwi ko po galing po sa trabaho. Yan po. So punta po tayo doon sa pinakadulo ng ating uh, garden. Doon po nakatago yung mga cherry. Okay pa naman di ba yung garden natin? Hindi pa naman ganun ka lanta yung mga dahon. Ayan. Actually, marami pa tayong mga harvest eh. Kaya lang medyo busy. Kaya dinadahan-dahan lamang po muna natin yung pamimitas. Ito. Ang dami pang hinog po na ayan o, ground cherry. Yan. Yung mga orange na po yan. Yun po yung aking uh, pipitasin po ngayon. Ayan ito. Yung mga ganito. Ayan. Ayan po. Matigas pa. Oh, nakasabit pa nga. Ayan. So ubusin ko lamang po munang pitasin tong mga to mga kagulay, no.
Ito na po yung ating nakuha na cherry tomato. Tapos uh, may nakita po akong uh, hinog dun. Actually meron pa, yun pa oh. Hindi nga lang po kita. So kumuha rin po ako ng uh, early girl ba yan? Ito isa, yung pahaba ito. San Marzano to. Ito dalawa parang, ewan ko, early girl siguro yan. Ayan. So yung mga nasa pot po kanina, ayan, tinanggal ko na rin, linis ko na. Dahan-dahan na, ayan, para maging uh, malinis na po yung ating uh, area po dito. Kasi mamayang, ah, I mean, ngayong fall, maglalagay po ako dito ng uh, taniman. So instead po na ilalagay po natin sa grow bag next year, uh, gagawa po ako dyan ng ganyan po, maliit na raised bed lamang po sa gilid dyan para uh, pag nagdilig po tayo madali po. Kasi pag ganyan kasi wala ka po madaanan eh. Ganito oh. Siksik masyado, di ka po makadaan dyan eh. Kaya mas maganda na isang ano na lang siya, isang area lamang po. Hmm. Marami pa nga pong hinog oh. Ito oh. Sira siya sa ilalim. Ah, hindi po ano, hindi po siguro to masyadong natutubigan. Hindi naman talaga eh. Hindi po siya masyadong nadidiligan. Kaya yun, nasira po siya. Maraming sira kasi hindi po siya inaabot ng dilig minsan eh. Madalang. Tapos pag umulan man, kunti lang yung nababasa. Ayan. So sayang. Pakain natin sa mga ibon po mga kagulay. Ayun isa oh. Yan. So okay pa. So sinisave natin to kasi pagdating po ng winter, sayang. Sa kalamutan may isip na kailangan natin ng ano, ng uh, cherry tomato. Silipin lang natin to dito. Oh. Lumaki pa siya oh, dalawa. Patola. Lumaki pa kahit uh, winter na. So ngayon, papunta po ako dun sa harap. Kasi may nakita ko yun oh. Marami pa pong kamatis dyan na hinog na. Nagiging orange na oh. Matingkad na ang kulay ng orange po mga kagulay. So, punta po ako sa harap kasi kukuha po ako ng ah uh, Aji charapita kasi marami pong bunga. Ayan oh. Kunin ko lang to kasi baka masira kasi yun nga oh, nasira na oh. Itong isa oh. Ayan oh. Nasira, sayang. Dalawa nga po yan. Ayun yung isa oh. So itong mga to kunin ko na. Ayan. Lagay ko po sa suka. Hindi na po kakain ngayon kasi maanghang po to. <laughs> Ayan. Apat. Lima. Ayan, limang piraso. Tapos meron pang mga kulay green oh. Ayan. Ito pa. Marami pa actually oh. Diba? May mga hinog pa yung mga kulay berde pa. Tapos tingnan po natin doon sa likod. Dito ko na ilagay. Huwag baka matapon, sayang. Hawakan ko na lang. Tapos punta po tayo sa likod. Kasi meron pa tayo doon eh. Yan.
Yung ating garden, oh, dahan-dahan ng nagiging dilaw yung mga dahon. Kagaya po ng puno doon, oh, dilaw na. Yan, fall na. Tapos ngayon malakas pa yung hangin. Ayun po yung ating na linis po kanina. Ayan. Ito, may mga pula rin dito eh. Ewan ko lang kung may bunga dito yung ano, yung Aji charapita po natin. Maraming kulay green. Ayan oh. Ayan oh. Pero ewan ko lang po kung may hinog, no. Silipin ko lang po saglit. Ay, ayun, marami pala oh. Saglit lang, baka mahulog to. Sayang. Ito muna ilagay na lang. Yan. So, kuha lang po ako dito ng Aji charapita. Ayan oh, maliliit. Daming green oh. Kaya palang bunga oh. No. Natatago lamang po siya. Yan. Liit. Hmm? Pero ang anghang niyan, super mabango na maanghang. Wait lang, baka meron pa sa ilalim. Marami tayong tanim nito dati eh. Aji. Ito mala. Wala ito. Aji rin to eh. Wala pang hinog. Green pa lang. Ito. Tabasco. Isa pa lang. Meron pang dalawa. Oh, nahulog pa yung isa. Yun, liit kasi oh. Grabe. Wala na ba? Wala na ata. Yun. So, ayun po mga kagulay. Dahan-dahan na po tayong uh, naglilinis, nag-harvest, nag-iipon ng ating mga gulay para po sa winter. Kasi palapit na. Yan. Baka po biglang lumamig, wala po tayong ma-harvest. Gaya po nung nakaraang araw, bigla pong nag-frost kaya medyo na lanta yung ating mga gulay. Pero ngayon, balik ulit sa magandang panahon. Yun nga lang, hindi na po ganyan masyadong kainit yung sikat ng uh, araw. So ayan. So bukas na lang po ipagpapatuloy yung aking paglilinis kasi yung mga bata po may uh, pasok po uh, bukas. Yan. So ito po muna mga kagulay yung ating vlog at update po sa ating uh, garden ngayong uh, hapon po. Yan, I'm gonna end this vlog right now kasi medyo busy na po tayo sa loob ng bahay. Saka Meron tayong uh, pasok bukas. So medyo uh, magiging busy po tayo sa mga susunod na araw sa paglilinis, paggawa ng raised bed, saka yun, pag uh, aayos ng atin pong uh, garden para po sa susunod po na taon. So hanggang sa muli po mga kagulay, thank you for watching. Maraming uh, salamat po din po sa mga sumusubaybay at sumusuporta, nag-share po, nag-like at uh, nag-comment po. Saka mga bagong subscribers po natin, maraming maraming uh, salamat po. Ayan. Yan po muna yung ating uh, update sa ating garden ngayon pong uh, hapon na po to. Actually gabi na nga po ayun. Yan. Magandang gabi po and uh, maraming uh, salamat po.